Mga idol, nag-react pala si bemaks TV sa video na ginawa natin. Kayo na po ang bahalang humusga sa comment section. Sa mga hindi po nakakaalam kung bakit nag-respond si bemaks TV sa atin, dahil po sa video na to. Pasensya na, bemaks TV, kung na-offend ka sa video na ginawa ko. Which is, kinumpara ko yung peking pera na kapareha sa pera na piniplex mo sa mga video mo. Actually, hindi ko naman hangad na siraan ka. Eh kung sa tingin ninyo ay mali yung ginagawa ko, eh pasensya na. Basta para sa akin, iba yung prank at iba yung funny videos na dati ay ginagawa ninyo. And to be honest, isa ako sa mga tagahanga at natawa sa mga video na ginawa ninyo. Kasama nyo pa si Borloloy. Bilang isang content creator, naintindihan ko naman na content lang yung ginagawa ninyo. Pero magalit man kayo sa akin sa hindi, hindi talaga maganda na parang inuuto natin yung mga tao.